Hi everyone, Gian here. Our Bible verse for today is all about three John verse one to two. Dear friend, I pray that you may enjoy good health and that all may go well with you, even as your soul is getting along well. Sa, sa Tagalog po, mahal kong kaibigan, idinadalangin kong ikaw sana'y nasa mabuting kalagayan at malusog ang katawan, tulad ng iyong buhay spiritual. Ano po yung gustong iparating po sa atin ng verse po na to? Um, uh, kailangan, kailangan po natin matanggal yung mga bagay na hindi makakabuti sa atin, lalo na sa health natin. This time, let's talk about health. Um, ito pong verse na to, sinulat to ni Juan kay Gayo. Tandaan po natin, hindi natin pwedeng ihiwalay ang ating um, disiplina sa ating sarili. Kung talagang sumusunod tayo sa ating Panginoon, Jesus, inaaral natin ang Biblia. Sumusunod tayo sa kanyang mga pinapagawa. Um, upang tayo ay mapalapit lalo sa Kanya. Pero, kapag pinapabayaan mo or pinapabayaan natin yung sarili natin, yung health natin, um, it's a sign din ng hindi pagsunod sa ating Panginoong Diyos. Malusog na katawan, malusog ang buhay spiritual. Dito talagang makikita mo or masisisi mo sa sarili mo na ikaw talaga yung may desisyon nito eh. Example, hindi mo iningatan yung sarili mo. Mas mahilig ka mag-inom. Inom ka ng inom. So, at the end, ikaw din yung magsasuffer nun. So, wala ibang, is- ibang sisisihin kundi ikaw, kasi desisyon mo yun. Desisyon natin yun. So, let, uh, let go all those things before the year end. Lalo na yung mga unhealthy foods, mga pagkain hindi talaga dapat natin i-consume. The bottom line is, maging disiplinado tayo sa pagkain. May mga personal discipline na dapat nating i-apply sa buhay natin. So, kayo po ay magde-decide ano yung kakainin nyo na hindi nyo na, ano yung kakainin nyo at ano yung mga hindi nyo na dapat kainin. So, hindi kakain ng mga unhealthy food. Gawa tayo ng New Year's resolution natin na talaga pang hahawakan natin yon. Tapos, um, kung talagang nakikinig ka, i-apply natin to sa buhay natin. So, isama natin din sa pagbibigay ng kapurihan sa ating Panginoong Diyos is yung pag-aalaga ng ating sarili. Isama po natin itong mga unhealthy decisions natin when it comes sa pagpili ng pagkain natin na tanggalin na natin at huwag na natin maging kaugalian pa for next year. Isa pa, meron din tayong isang bagay na kailangan natin tanggalin at huwag nang maging habit next year is yung um, unhealthy thoughts. Pagkakaroon ng healthy thoughts. Pag may isang tao na siyang nagiging dahilan ng galit mo, ng sama ng loob mo, huwag mong isipin na yung tao na yun ang nagpapagalit sa'yo. Ang nagpapagalit sa'yo ay ang sarili mo, pag-iisip. Kasi kung unhealthy ang pag-iisip mo, mabilis kang magalit. Mabilis kang maapektuhan ng sarili mong pag-iisip. Kasi yung isip mo talaga ang nag-ooperate sa'yo. Hindi ka naman maapektuhan ng ibang tao kung hindi mo hahayaan na maapektuhan ka nila ng mga tao na yun. Kaya, isa sa mga dapat iwasan or iwanan natin at wag na natin gawin for next year ay yung pagiging magagalitin. Kaya, pag mainit ang ulo mo, lalo na kung sa asawa mo or kasama mo sa trabaho, Uh, huwag mong isipin na sila yung naging dahilan kung bakit uminit yung ulo mo, kundi yung sarili mo. Kasi yung sarili mo, ikaw ay may pag-iisip at ikaw ang may operation ng sarili mong pag-iisip. At ikaw din yung nagde-decide sa sarili mo naiinit yung ulo mo. Kaya kailangan sa pag-iisip, disiplina din. Meron tayong proper na pag-iisip. Unhealthy thoughts, meron ka bang taong kinainisan? Or kinagagalitan? Or hindi mapatawad? So, it's time na para i-let go yun. Because you are now a new version of you under the control of our Lord Jesus Christ. Pangatlo is unhealthy habits. Like pagpupuyat, pagbababad sa movie, or anything na hindi naman maganda sa kalusugan natin. Tandaan natin na hindi lang pagbabasa ng Bible, pagsamba, pagbibigay ng worship, nagbibigay ng kapurihan sa ating Diyos, kasama yung pagkain, pagtulog at pag-ehersisyo. Yung mga maliliit na bagay na yon, pagkain, pagtulog, pag-ehersisyo, is nagbibigay yon ng papuri sa ating Panginoong Diyos. Because Jesus Christ is not the Lord of all, then He is not the Lord of all. Kung ang ating Panginoon Diyos is not the Lord ng pangkalahatan, and then hindi, hindi siya yung Lord ng pangkalahatan. So, ibig sabihin ng ating Panginoong Jesus, Panginoong Hesus Kristo ay hari ng ating buhay. So, <clears throat> maging kahit yung panonood ng T V, pakikipagrelasyon, pagsamba, pagkain, pagtulog, it's a worship. Yun yung maliliit na bagay na kailangan meron kang disiplina. Jesus Christ must be the Lord of all, pati ng mga habit natin na hindi natin sa buhay. Palitan na natin ng mas magandang habit. So, simpleng application, eat healthy food. Kapag ka kumakain ka ng healthy, ito po ay nagsiserve ng sisilbing pagsamba sa ating Panginoong Diyos. Pag kumakain ka ng healthy food, nag-e-exercise ka ng tama, natutulog ka ng maayos, pinapanatilihin mo ang sarili mo na um, maayos, malinis, malakas, and you treat yourself as well, that is the act of worship. Loving yourself is the act of worship. Love God with all your mind. Pansin niyo, pag um, pinakamahalagang utos sa Bible is love God with all of your heart. Kasi may emotion po dyan. Kasama na dyan yung mind also. And the matter of thinking, the mental health, yun po yung kasama na rin doon. Kaya po pag uh, when you are with God, pati mental health mo, umaayos din. Mga masasamang pag-iisip mo,